Naa pod ko gikuha dito, guys. Kani oh, glass coaster. Nice ni pang regalo sa December, guys. Diri ibutang kaning baso, guys, butangan og wine, di ba? Magmoist na siya. So kani siya mo na ang protection para pag magbutang sa table dili magmoist. So that's why naghimo mi og glass coaster. Na ami available diri nga color kay naay white color. Ay, pila gani ni 200? 200 for 6 pesos na. Ay, pila ka ba ang sulod ani te? Unom. Oh, 6 pieces ang sulod ani for 200 pesos only. Kani, oh, mao ni siya ang sample. Green color lang ni siya. Green lang ni siya, pero kani kay white man ang available na color. Pwede pa mo magpahimo ani og daghan kung gusto ninyo, guys. 200 200 pesos lang, tapos 6 na kabuok. Isa ka dosina na nga baso, guys. So nice ni pang regalo gihapon para sa December or if ever na may mga event. Nice kaayo siya tan-awon kay mas attractive ang inyuhang table kung naay glass coaster ang inyuhang mga baso ingani. Something like this. See, it's very nice. Made of crochet gihapon ni siya. So this is 6 pieces for 200 pesos only. Nice niya kay hapit na ang December. Pang December ni, guys, pang December. Pang regalo, kung gusto niyo magregalo sa inyong parents, labi na sa among mga partner nga ato students. And then naa pod mi diri flat coaster. Oh. See, naa siya diri. Isulod lang siya diri, guys. Oh. Kani. Flat coaster matawag ani tino.
Ipangit ang orange.
Flat coaster, diri lang siya pang decorate sa ubos sa tumay sa inyong ing ani unsa ni siya ti? Di man ni chalice tin. Chalice ba ni siya?
Ha?
Glass wine na lang ni glass wine.
Glass wine
Glass wine. Butangan diri sa tumoy, guys. So naay available diri. Pila ni? 200 gihapon siya, guys.
Sa kuan.
Unsa din?
Flat coaster na.
O gani flat coaster gani.
Flat coaster.
Flat coaster. O gani na akong interest di ba mao ni tino?
Asa dili.
Ay, lahi pod ay.
Ipangit ni sa kuan. Ha?
Pero ingani sa imong gihapon ni siya, guys.
Flat coaster na wala kuan man na ang tawag ana kanang
Patunganan lang yun ni sa glass wine kani.
wine,
Kani oh.
Dili patunganan ra. Patunganan sa baso.
Ipatong lang jud ang baso diri, guys, ana oh.
Kanang sa glass wine na kuan cover, kuan na kanang isok, i kuan gyud isok.
Isok isok-sok jud tino oh.
Oh, tanawa, oh.
O gani. Tagpila pa din ani ti?
Ah, bisin gyapon 200.
200 oh. 200 na ing ani, guys, for 6 pieces, 6 pieces for 200 pesos gihapon ni, guys.
Orange.
And then naa pod mi flat coaster. So iana lang siya sa table, guys. Oh, see?
Ibutang lang ni siya sa table. And then, nice kaayo kay para dili mag-moist ang inyong mga table. For 200 pesos only.
Orange.
Crochet gyapon ni siya, guys. Nice siya pang regalo. Karong December, kay hapit na ang December, guys. Naa na gani na mga nagani diri sa amoa kay nagpalit. So at least karon dili na magdali-dali kay nakapamalit na daan para pang regalo. And then naa pod mi diri keychain nga si Doggy. Sa mga pet lovers, pwede ninyo ni ibitay or di po i-display sa inyong car or sa inyong table. Nice kaayo siya. Tag 100 ni te.
Hmm?
Tag pila ni te?
100.
Oh, 100 pesos only, guys. Oh, nice kaayo siya, guys. Anhi na mo diri, guys. Naa diri si Doggy. Kani te, tagpila ni te?
Wala, 300.
350. Oh, naa oh.
Kuan diha.
Tag 350 ni, guys. Ibutang ninyo sa center sa inyong table. Pwede po kung gusto niyo.
Diha, kuan na.
Pwede po, guys, kung gusto mo. Ay, nice siya, oh. <laughs> Kung gusto mo magsimba, di ba mga simba ang mga tiguang, di ba mag-ana?
Lahi man to.
<laughs> Dili dahil nga ano siya.
Kaya wag yun ay may kay gisok blok do na niya ang
<laughs> Lamisa.
Sa center table.
<laughs>
Ayun na sila nice.
Mao jud, oo. Pero pang unsa ni guys, pang center table jud ni siya, guys. Oh, dili ni siya pang ulo, guys, ha, pang center table ni siya. <laughs> Tag 300 pesos only. Ganahan kaayo ang mga mama ani. Di ba? Labi na kung glass ang inyong table. Ibutang lang ni ninyo. Nice kaayo siya. Oh, see? Buy na mo ani, guys. Buy na mo.
Orange? No? Dili ako ang orange.
Pag-buy na mo ani, guys. Pamay na guys, pamay na guys, pamain. Pamain na for 350 pesos only. Center table, pamain. Pagmay na mo, guys. Mintag na magmain tino. Mine. Sige lang.
Bulak na Orange na ano? Tulip. Wala. Hindi ano siguro.
Pagmay na mo, guys, sa among mga baligya diri. Oh, ito lang naman yung cellophane kay para dili siya maabog-abugan, guys. Pero kung gusto jud pud mo, guys, naa pud mi diri mga naa mi sunflower, naa mi tulip.
Yan, see, mao niya mo ang mga best seller namo, guys. Kung namin mga students, kani jud ang ilang gusto og ang mga keychain namo. Gusto ganahan ang mga students. So, kamo pud guys, please buy na kay para na amoy pang regalo and at the same time makatabang pud sa amo ang mga PWD dinhi sa Los Amigos para ma-sustain ang among mga needs. Kay naningkamot lang jud mi, guys, kay para at least kung mahalinan mi, mabayaran pud mi sa amo ang labor and naa pud share para sa Kadab. So, pwede na mo ani mag-buy. Buy na mo, guys, buy na mo, pamain. The tulip is 100 pesos only. And ang sunflower 200. <clears throat> See, nice ang sunflower na a brown color. The only one.
Saan siya so? Orange.
Pag-buy na mo, guys.
Orange. Ako ba? Kani siya ikaw daw. Orange. Orange no?
Okay guys, kana lang sa guys, kung gusto mo mag-order, pwede mo mag-message sa amo ang page sa Tatak sa Kadab or mag-text dito sa amo ang gi-post na cell number sa among mga cellphone. Pwede pud ko ninyo dito i-contact, guys. So bye-bye sa karon guys for now. Salamat kaayo sa inyong pag-watch, pero ma-appreciate jud namo guys kung mapalitan mi ninyo sa amo ang mga products. Bye-bye guys. God bless.